Ayan, makikain kami dito sa birthday ni Yorme. Mukhang kasali ako sa kain dito ah. <laughs> Mga staff. Yung mga staff yun. Si Miss Saki, my idol. Ayan, nasan ba yan si Riz? Nawala eh. Ayan, ito, kumakain kami dito sa ano to ni Yorme. Lahat ng mga staff ng Eat Bulaga. Ayan. Ayan, nag-ihaw-ihaw doon. Tapos may lechon dito. Anong lechon ba to? Lechon baka ba yan? Hindi ko alam. Ayan. Ito yung mga Ted Defender. Saya ng sige guys ah, kakain muna ako ah. Saan ba si Yorme? Oh, yung mga B-pop nandun sa unahan yung mga B-pop.
Sa wakas po nakita na namin kayo. Salamat po sa pagdalaw. Dito po tayo! Ayan.
Okay.
Ayan.
Dito ka ngayon.
Tayo, tayo.
Dahil special ka. Nagtiyaga ka, alas 3 ng umaga. Dito may sarili kang silya.
Upuan.
Yeah.
Pwede kang humiga. Pwede kang magpahinga. Dala lang namin papunta.
Nay, okay kayo dyan ni tatay? Okay.
Ayan.
I love you, nanay. I love you.
Ayan. Andito kayo sa pinakaharap para mapanood niyo pa ang mga pangyayari dito sa Eat Bulaga sa studio. Happy happy po kayo. Maraming salamat po tayo. O gusto mag-picture tayo? Ayan na. O sige na.
Tay, Tay, picture ba yan?
Wala problema. Tayo. Ayan.
Nakataas 50. Ang picture ngayon, ete-ete lang.
Oo. Ayan, ayan.
Teka pa.
Okay.
Para ano, mas masaya, isama natin yung buong ano.
Ayan.
Ayan o. Dito kayo, dito kayo.
Sa, Beto!
Ito ba? Ito ba? Oh, yung mga matatangkad, doon kayo sa likod.
Sabi nga, pag nagtsatsaga, may nilaga.
Yan, nanay.
Ayan na!
Isipin mo, nanay, kayo ang bida dito, nanay. Kayo ang bida dito.
Beto, halika.
Dito ba lahat? Dito ba lahat?
Thank you. Oh, thank you, thank you. Ako, ito, anyway, ako may pa-birthday sa inyo lahat kahit nasa... Okay. Oh, dahil, alam niyo naman, ang bagong Eat Bulaga ngayon, talagang ang gusto lamang, kayo naman ang maging bida. Kaya araw-araw kami ni Paulo at
Nako, Yorme, all out ang Team Paolo for you today. We just want you to know, we love you. We love you. Alam mo, para sa marami, ikaw ang kanilang Yorme, but we are very happy and proud to say that naging kaibigan ka namin and that you are our leader. I'm forever till the day I die. You and I will share. Oh, hindi maganda yun. All the things changing world can offer. So I sing, I'd be happy just to stay.